Sobrang intolerable na po yung nararamdaman nila. Ano po ang ginagawa ng LGU ng Makati para matulungan naman po yung mga students na nakaka-experience ng
Dalawa lang naman ang ating weather, di ba? Either it's hot or it's hot or hotter. It's dry or it's wet. Di ba? Dalawa lang naman yan. So, kami naman, we make sure na tama po ang ventilation and properly hydrated po yung mga estudyante natin. We have to remember, we live in a tropical country. And again, kaya nga eh, dapat nga gumagawa tayo ng paraan para maibsan yung nangyayari sa atin sa because of the climate change. So we have to adapt. Our students have to adapt. Pero rest assured, lagi kaming merong medic, lagi kaming we make sure na tamang hydration ng mga bata and maayos po aming ventilation.
Do you have plans na, kasi nakakatipid na tayo ng kuryente, plans na i-air condition na lang yung